Inyong tanan sa nagmamahal sa ako ah. O kini pod apit na gyud matapos akong balay. Apit na mahuman. O kanang akong bana pod mo trabaho pod diri sa kuan sa gawas. Yo. Nga pod amo ang balay. <laughs> Tanawa. Kunti na lang ingon ang Tagalog. <laughs> Kunti na lang mahuman na. <laughs> Tagalog dili kamao. <laughs> Tanaw. Hapit na gyud kay nagpangapi pa ang kuan ang ako ang panday. Magpainit pa pud sila diya sa balay. Kini karon makahuman mangapi na mahuman na pud sila. Ato pa mag, at, maghuman pud mga mangapi nahuman na. O moatop na pud sila diri. Kana pud ang masing. Atop pud. Diya. Hapit na gyud mahuman. Gamay na lang. Basi karon maatupan na ang kusina. Apil na ang abuhan diri sa kuan wa na nahuman. Tan-awa pud kay ma'am oh. Mutabang na pud mam- mamilo pud sa akong linabahan. Oh.
So, nagtutupi tayo ngayon ng mga labahan, yung mga nilabhan ni nanay kanina mga kababayan.
<laughs>
So, malapit na po matapos yung bahay ni nanay mga kababayan, no?
Mm.
Yung kulang na lang po dito yung double walling at saka Pintura po doon sa labas.
Mm. Oh. Pintura.
Kabalo ka na nga, pinturahan dito sa gawas.
Oh. Oh.
Oh.
Mm, mo na
Uh, nakabili na rin si Unyot ng pintura para doon sa labas kasi ano siya, para siya <laughs> nakakasilaw po kasi kapag walang pintura.
oh, pintura. Sa para para gwapo na. <laughs> Oh.
Tapos, ipatanaw tong nasa kusina. Malawak po yung kusina ni Nanay, mga
Oh. Awa akong kusina oh.
Hi, Kulot!
Ni pod ibungbungan na pod ang diri sa dapit oh. Malaki pod ang akong balay. Maayo gyud kay naay lugar ang akong balay.
Eh, ako nag-video na eh. Ako muna mag-video na eh.
Kini pod na kini pod na buhusan pa pod og semento para naay akong bisita diri pod diri mo tapos sa sulod. Diri ako pang pabalhin ang abuhan kay dito pod na kuan ba.
Ah, na back job ni Nay.
Oh.
Ah, back job. Asa, asa di ibutang daw?
Diha na ibutang kung asa dapit diri di man butangan si diha lang sa kuan sa kilid.
Ah, dire. Dire.
Sa kilid ibutang aning abuhan. Diri diri mo buhusan pag semento. Di, di na bungbungan po diri kay pahuwayan man.
Hmm.
Diri lang sa abuhan kuan.
So, sabi po ng sponsor ni Nanay, mga kababayan, dapat malaki daw yung kusina ni Nanay kasi daw pag may bisita si Nanay, yung mga ano, yung kanyang mga fans. Marami kasing nag-chat-chat sa amin na gustong pumunta dito, kaya lang, kaya napagdesisyonan po ni Ma'am Tess na dapat malaki yung kusina ni Nanay Lorna para dito sila sa ano, kusina.
Salamat. Maayo pa kay napod ang sala po dito sa
Uh, kaya hin- hindi na tapos-tapos pa yung ano niya.
Hmm. Apit na gyud matapos.
Malapit na.
Ko kumando, ko kumando basig ka kanan karon po hinay-hinay na ko matapos pud ako kuan tungod pud kay Ma'am Tess ug mga uban pa pud na nagpalangga sa ako ah. Labi na kung diri nako sa akong balay. Di ko sirad ang purutan nako kay para gid dili mahugawan diri sulod. Uh, dako pud akong pasalamat. Pasalamat ko pud sa nagmamahal sa ako ah tanan. Um, labi na pud si kuan tungod na balayan ko pud ni Ma'am tungod kay Cellphone apa pud ang pasalamat ko pud kay Cellphone Kubong Biyahero ug kay Bitin. Kada dako akong kasalamatan Kiking Bombay kay ngano man di ko pasalamat kay nang didto ko gyud na sugod na naila ko pud sa mga dako na tawo bisag asa pod nga lugar, bisag didto sa Manila, bisag sakay kog aeroplano, daghan pud mo kuan sa ako ana ingon pud sila naa pud si nanay Nanay Lorna.
Ako pud akong pasalamat kay pugong biyahero. Ngano man di ko pasalamat. Ako ako pa gyud na way grado <laughs> nakasakay og eroplano.
Aeroplano.
Kaupat na ako gyud nakasakay na eroplano.
Eroplano na eh. Eroplano.
<laughs> Eroplano.
<laughs> Eroplano.
Di ko gyud kamao ngalan sa eroplano.
Ah, so yun na yun.
<laughs> Ma- Mao gyud na una-una pud akong pasalamatan ang Ginoo. Si Sir Paul, yung mga iyang pang mga kauban, mga ba- iyang grupo. O labi si Sir Unyod, si Ma'am, o labi pod ang lawom-lawom pod akong pasalamatan pod si si Ma'am Tess ug mga unsa pa na mga kuan pod palanggas ako ah. Dako pod o dako pod akong pasalamat kay ako ang balay malaki.
Si Ma'am Chit.
<laughs>
Malaki. <laughs>
Kana di ko kamao og Tagalog. Para pod na naay pod ang ako ang kuan sudsuruyan diri sulod.
So nay kabalo ba ka nay nga naay nag-sponsor nimo nga nag, nagpadala siya dos mil atong niaging adlaw. Ah, gikuha na siya, gikuha na ni Unyot mao toy gipalit atong semento. Si ah ayaw niya kasi magpabanggit yung bagong sponsor ni Nanay Lorna. Ah, tawagin lang daw siyang si sister from Canada. Uh, pasalamat pasalamatin no nanay.
Hmm. Dako pod akong pasalamat nagpadala punta ngaran sa isang pada sa
Oh yeah, si sister do.
Sister, dako pod akong pasalamat kay nagpadala kas para sa ako ang ibuhos diri sa akong kusina. Dako pod akong kalipay na o mga uban pa pod dako pod akong kalipay. Ah, ang kulot. Ah, insik, insik ka. Yo.
So mauna lang ni i-double walling ugma na no. Ito yung i-double walling.
Bulan pa po.
So malawak po yung bahay ni nanay. So kung titingnan po siya doon sa labas, napakaliit lang, pero pagpasok mo ay talagang ma ano ah, maaliwalas. Ito yung kwarto ni Ninita mga kababayan. Ayan. Butangan ni siya portahan na ino kanang sarado.
Well, pa ko ang kuya ko ama po rin ko adot ko tila ko ko na ko kaya naglubukan.
Oy.
So, kuya karoon wa ko takot mem kay.
Hmm.
Wa kison ko kina mas mo kaya maksirado.
Do sarado na.
Kaya ang kuman sila sa ulit ampong kay puro sin tang.
Ah, lalagyan pa siya ng kisame.
Sila ni ma'am. Kana pud ang amo ko ang sala. Buhusan pa pud og semento.
Ito yung nasa labas.
Kasi kulangan pa ang aning kuan unom. Oo, di lima ka buok.
Oh, doon.
Kasi kulangan gid sir.
Ito yung nabili na semento.
Oh, ma'am.
Pag kulang yung semento, bibili na naman tayo na yun.
Duha pud diri. Oh, sige, salamat.
Kapag kulang. Tapos yan yung plywood na pang double walling.
Hmm. <laughs> Sala. Para diri ang gibuhos ang semento, tan-aw.
Yung mahal ni nanay. Ay. <laughs>
Kay
Kabunuan makita kay kana
may ko bunon. Oh, man di si kay.
Kabunuan kita
Ko buyag pwede ma'am ko ko bunuan in.
ya ba kita mababa.
Ko ano.
Baka do noon ko pasaro ko naksuminto riyo. He. Kondo no naksuminto riyo. Nato puno pa diya.
Apa itu ya
No, je what si rui ka wa mit dak amo ya. Ne.
Hanta kagangayan.
Ginawa ante kita ito mga nangyari si ito ito.
Uh,
Kung kumapon kasi gamit, pamali ko ang tusok. Mana ko ba ito ini.
tahoan.
Pamali ko. Butit yan na ko na si labang ko pa din.
Wa no napad pamitaod ka floor mat.
Labang ko man pat si pasyon. Kung ko kay push kiri labang ko din.
Hmm.
Uyo action si. Og sige nga ang sige ka magko-post ko ang marusiyon sa mga.
Ug dara wa no pa matambal.
Wow.
Ato ano wa no ko iro do matambal do.
Mer boy.
Ko imbang ko.
May may mapun si ini.
Hmm. Uso kung tayo.
Lagi dapat inay sa ini.
Kuan day nay, nabaya kay invitation ugma sa eskwelahan. Ah, pasayawon daw kanila ma'am didto ah.
Sige.
Kuan nya mag dapat daw naka naka native attire ka.
Oh, sige, sige. Ayo gali.
<laughs>
Para malipay ang mga tao diya sa mga ginikanan kay makakita pud mo sayaw ko sa kanang sinayawan sa Ata tribe.
Oo. Oo. May invitation po kasi meron kasing binigay sa akin na invitation bukas tapos ano ah, pinapasama po sa akin si Nanay Lorna doon sa paaralan kasi may I P D po, so happy indigenous po sa lahat ng mga ano dyan, sa mga katutubo.
Hmm.
So Hmm, ah, ano po? Bukas po abangan niyo po yung ano, yung yung pagsayaw ni Nanay Lorna doon sa entablado. Doon po sa paaralan ng ano nila Ninita. So adis Ninita aso magmamanubo.
Oy, rumah karaan dito.
Mm.
Oh, maayong hapon, salamat gyud sa nag-sponsor sa ako ah. Ah, diri lang taman akong pag-video sa akong balay. Pasalamat ko gyud sa Ginoo. Apit na ko gyud makapuyo ko diri sa akong balay. Na ako makabalhin para kanang akong hunahuna malipay gyud. Sige ko gyud kalipay kada adlaw. Kanara maayong hapon. Bye. Pag-amping. Hi, I love you. Nindota oy. <laughs>